Oo nga. Huwag na, sayang lang yan.
Hindi na yan si Barbie.
Ito yung musical. Toms.
Ay, ito na lang kay
Si Toms. <laughs> Si Toms yan. Ito yung dance. How much yun? Mahal naman. 200 yan. Panregalo. Di kaya sa budget. Dito, nak. Dito din. Dito din. Oh, marami pa dito din, oh. Oh, luto-lutuan, oh. Din, dito, oh. Luto-lutuan. Ang cute naman nito. Sabay sampu. Ito na.
Daming pwede pang regalo din. Ito, tingnan mo din magkano.
Ang dami naman nahuhulog dito.
<laughs> Tingnan natin. Ay, ito pwede ito din. 99.
Uy, ano yan?
Ayan.
Kay Abby.
Kay Abby. Magkaiba sila ni ano, Saiki. Ito, pares pink. Ay, magkaiba sila ng kulay. Yan.
Sa, Kay Aaron naman.
Okay na yan. Tigawa na. Ah. Okay na yan.
Kay Aaron, dito.
Luto-lutuan yun. Kay Aaron, ano ba kay Aaron din? Dapat damit na kay Aaron, nak. Wag na, damit na lang kay Aaron. Kasi nag-i-school na siya, kulang siya mga damit. Baril-barilan ba yun? Sabi nga, gusto niya mga car.
Yung car na lang kay Aaron, sabi naman eh.
Ha? Car? Ano na lang, nak, ano pa ba yun?
Car daw, sabi ni Aaron.
Dahil pwede pang gifts sa mga inaanak, guys. Yes.
Pagkatapos kay Aaron, ako naman ah.
Dito din. Oh, yes. Oh, ito pa din. Ay, ito din din. Oh, ang cute nito. Oh, may Barbie siya, ah. Ah, ang cute nito din. Ito na lang kaya kay Abby yung isa. Ayan na lang. O, palitan natin. Ibalik mo kaya.
Meron sa'yo tali.
Ayan na lang din. Maganda yan.
Aaron naman, ang sa akin. Okay mo?
Dito din, dito din.
Car din sa akin mo ya.
Car?
Ah. Yung kinokontrol din sa akin.
Yung ano ba yung sa anak ni Kuya Janjan? Yung si Dave.
Si Dave.
Oo.
Si Dave din.
Si Dave. Mm. Ay, meron pa pala dito din, oh, Barbie. Oh. Daming Barbie.
Ay, ito may 30 pesos lang. Oh, ayan. <laughs> Kaso mabilis ma-deform. Ito, dalawa. Ah, dalawa sila, oh. Ay, ito na lang din. Mas cheaper dyan. No? Ito, mas mura. Then, oh. Ito is, ayan, 82 lang siya, guys. Pero dalawa na siya. Magandang quality nito din. Ang ganda niyan.
Paano yan? 82?
Oh, mas mura yan.
Ito na.
Ito, 135. Mas mahal pa yan. Ayan. Ito.
Ayun yung
Ah, ganyan lang siya. Pero okay na yan.
23. Isa ko namin, mi.
100 lang naman.
Isa kay Aaron at sa akin.
Aaron at saka sa'yo.
Sabi, yung kay, sabi ni Aaron, ay yung kinokontrol, sabi niya ni Aaron.
Wait lang. Daming pwedeng pagpilian. Dito din sa mga damit. Wait lang. May titingnan ako doon.
Ha?
Daming magaganda din. Oh. This one. Ay, wait lang din. Bilhan natin si Abby ng panty. Kasi wala na atang panty yun si ano, Abby. Ang cute nito. Magkano daw? 18.
80? Kaya Abby na lang to.
18.
Ito kay Abby na lang to.
Ay, ang cute nito din. Wait lang. Cute ng para kay Ma'am Benji, anak mo. Hindi, ay may nabili na ako kanina. Ang cute.